Ayan mga kapatid, magandang umaga po sa inyong lahat at narito naman po ako at muling magbabalik. Ayan, at, at narito naman po ako, uh, tatawasin natin si Ma'am Jaqueline at si ano, si Sir Jomar from ano from Taiwan. Ang hinanaing lang, uh, pagpasensya na na po ma'am, at ngayon ko lang po uh, uh, nataw ngayon ko lang po kayo matawas kasi kahapon talaga sobrang busy talaga ako mga uh, ma'am. Gawa nung sobrang pagod, maraming nagpalit pa mga pasyente na pumunta dito sa bahay. At uh, ngayon, ngayon ko lang tatawasin ito. Yan, at ang kanyang hinanaing naman mga kapatid ay palagi niya itong uh, napapan, napapanaginipan ang kanyang partner na ito na si uh, Sir Jomar. Yan, kasi dito mga kapatid ay uh, dati kasi sila itong ano magkasintahan, gawa nung nagkahiwalay sila, gawa nung love spell, at yung yung ano niya, yung partner niya ay uh, ano nagkaroon na ng uh, iba. Yan, kaya minsan napapanaginipan niya at tignan natin at tatawasin ko kung ano nga ba ang dahilan ba't napapanaginipan niya ito. Yan, at kung ano ba ang mga gumagawa sa kanila, ba't sila naghiwalay. Titignan natin sa pinagtawasan. Ayan. Tignan natin mga kapatid. Kahapon pa sana to na matatawas ko gawa nung grabe sobrang busy. Uh, pa, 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 pasulpot-sulpot lang ang ano dito, ang pasyente. Uh, meron ding nagpapareading sa akin. Yan, at sa mga nagtitiwala sa akin, maraming salamat. Yan, hindi po ako magsasawang mag-upload sa aking YouTube at sa Facebook. Yan, para meron kayong mga idea. Yan, hintay-hintayin lang natin at matatawas natin ito. Namumroblema kasi ang ating si Ma'am Jaqueline na ito na bakit humantong sa ganyang sitwasyon. Sa ilang taon nila nagsasama, ba't ano, ba't nangyari, nangyari ng ganyan, nangyari ng biglaan. Yan. Yan, naunahin natin si Ma'am Jaqueline. Yan, Ma'am Jaqueline, sa iyo na pinagtawasan ito. Tatawasin natin kasi hindi siya makatulog pag ano siya, lagi niya napapanaginipan yung uh, partner niya. Tingnan natin mga kapatid kung ano ba talaga ang lalabas sa pinagtawasan ni Ma'am Jaqueline.
Ay siya, babae ito. Babae ito. Na mahaba ang buhok ang nakikita ko dito mga kapatid. Babaeng mahaba ang buhok. Ito mga kapatid, kitang-kita ninyo yung gumambala. Yan po ay isang babaeng uh, ano uh, ma, ano, mababa ang buhok. Ito ay uh, ito ma, ito ma'am, yung ano, yung lalaki na ito ay yung babae pala na ito na ano ay pinaghiwalay kayo nito ng partner mo. Yan. Yan ma'am, pinaghiwalay kayo nitong partner mo. Yan, kitang-kita naman ninyo yung mukha. Yan. Yan. Yan yung ano, yan yung dahilan. Yung sa ano naman ma'am, yung yung sa panaginip mo, lagi mo kasing iniisip yung partner mo na ito, kaya uh, lagi mo siyang napapanaginipan. Pero yung gumawa sa inyo na kaya ay pinaghiwalay, itong babae. Babae ito, yan, mahaba ang buhok. Yan, kitang-kita nyo naman, hindi yan hindi yan dinaya o kung anong ano, ha? Yan ay yan talaga ang lumabas sa pinagtawasan. Yan. Yan oh. Nakita sa tawas, nalaman, nalaman ng isang manggagamot ang kanyang ginawa. Kaya ito parang nag-aalangan na siya na nalaman na siya yung gumagawa sa inyo. Yan, kaya baka sa kanya ang lungkot. Kasi takot ito malaman na siya ang gumagawa sa inyong na pagpapahiwalay. Yan, sa iyong, inyong partner. Biruin mo, uh, pitong, pitong taon kayo nagsama tapos naghiwalay kayo ng ano. Kasi meron dito kasi mga kapatid, may mga in, personal interest ito. Kaya nagkakaganito. Yan. Kahit malapitan, kahit malayuan, kitang-kita ang mukha ng uh, babaeng nag, nagpahiwalay sa inyo. Yan. Ito naman kay Sir Jomar kung ano nga ba, ba't sila naghiwalay. Ayan, tawasin natin mga kapatid.
Ganyan ang dapat magtawas mga kapatid. Kailangan po pag nagtawas kayo ng inyong pasyente, yan ay nakapagdebosyon kayo, dahil pag kayo ay nagtawas ng uh, inyong pasyente o kung mag-aral man kayo ng pagtatawas, siguraduhin ninyong kumpleto ang inyong proteksyon sa inyong katawan, dahil pag tinawas ninyo yan, magkakaroon kayo ng koneksyon ng mga taong gumagambala sa inyong pasyente, kaya mag-ingat-ingat din. Kasi pag pinakialaman ninyo yan, gagantiyan sa inyo, lalong-lalo na kung tao, gagantihan kayo niyan kasi namomonitor nyo sa pagtatawas. Hmm. Ay, ito naman kay Sir Jomar. Ayan o, kitang-kita. Hmm. Ginagawan ito. Isa lang ang gumagawa sa inyo nito, ma'am. Isa lang. Bruha ito. Ayan o, kitang-kita niyo, nakakatakot yung mukha. Hmm. Grabe na ito ang alam sa spiritual. Kaya kayo pinaghiwalay nito. Ito yung ano, ito yung gumagawa sa inyo, ma'am. Ah, ito yung babae na ito, ito yung nagpahiwalay sa inyo ni Sir. Yan. At saka ito yung gumagawa sa inyo. Yan. Itong gumagawa. Kumbaga, si Sir Jomar ay kinokontrol nito, pero yung babae na ito ang nagpapagawa. Kumbaga, tinatawag lang ito. Yan. Isang bruha ito, matandang babae. Yan, kitang-kita ninyo, mga kapatid. Yan. Ah, hanggang dito na lang, ma'am. At God bless us all. Ingat po tayo palagi. Ah, babaklasin natin ito. Yan. Babaklasin, tatanggalin. At ah, maraming salamat sa pagtitiwala sa akin at pagpasensya ninyo ako, ma'am. Ngayon lang po ako nakapag ah, tawas sa inyo sapagkat mamaya na naman, tuloy-tuloy na naman ang trabaho ko sa panggagamot. Walang tigil ang aking panggagamot. Yan, mapa-online, mapa-actual, yan, mapa-ritual. Yan, ay lalabas lang ako. Balik na naman. Yan ang ano ko. Lalabas lang ako, may bibilhin lang ako sa bayan o kung ano man, ay ba, uh, balik agad. Kasi sobrang dami talaga ng nagpapatawas, nagpapaano, uh, nagpapagamot aktwal, mapakulam, barang, palipad hangin o kung ano man yan, ay ginagamot ko po yan sa abot ng aking makakaya. Pag pagod po ako ay uh, ano po, tumatanggi din po ako kasi uh, kailangan din po ng aking katawan ang pahinga. Hindi po ako ano, hindi po ako robot, hindi po bakal ang aking katawan na sige-sige lang ang trabaho ko. Ayan. Uh, dapat uh, magano rin tayo. Uh, bigyan rin natin ng oras ang ating sarili para ano, wag puro trabaho. Yan lang. At hanggang dito na lang at God bless us all. Ingat po tayo palagi.